Panibagong araw, panibagong vlog naman mga kapandak. Ingat tayo lagi dito, lalo na dito sa may intersection ng Saint Dominic. Ay, nahuli na naman si Kuya pero hindi ito kulong. Ah? Update nga tayo dito mga kapandak sa hindi pa rin nakakaalam na dito sa may Saint Dominic sa may tulay sa ilalim. Kapag nakago yan, dire-diretso lang yan kahit saan ka dyan, sa kanan, kaliwa, sa gitna. Pwede yan mga kapandak. Pero kapag inabutan ka ng red light, wag na wag kang i-stop sa may kanan dyan. Dapat kapag nasa kanan ka, kumanan ka na. Dito nga mga kapandak, itong truck na to, baka truck ban ito or lumagpas siya dito sa may yellow box. Kasi pilit masana niya kaso red light na. Kaya lang mga kapandak, panoorin nyo yung unang video kung truck ban ito. May mga truck kasing nauuna sa... Panoorin nyo ulit ang video. May una, nauna ding mga truck na sasakyan. Naka-green nga lang, dire-diretso. Hindi dapat kahit naka-green yan, pinapara nila, di ba? Ito nga pala yung truck na nauna bago nahuli yung si Kuya. Naka-green yan, dire-diretso. Pero kahit naka-green yan at may patakaran sila na truck ban, dapat pinara na yan, di ba? Ibig sabihin lang yan, baka nga nagkaroon ng violation tong si truck driver dahil lumagpas na yung truck niya sa may yellow box.
Di nga katagalan ay dumating na tong si Kuyang maswerte. Maswerte nga siya dahil naka-red light na. Ngayon nga ay tinawag na siya ng Kuya Enforcer. Sige, gumilid ka doon sa malaking soft drinks, kausapin kita. Kaya nga pala sa mga kapandak ko dyan, mag-ingat po kayo lagi dito. Kapag ka po red light, wag na wag po kayong kakanan na naka-stop dyan. Pag nasa kanan po kayo, dapat kumanan na kayo at lumiko na kayo kung saan kayo po mag-U-turn. Dito banda oh.
Yan, kasi laging prone sa huli yan. Naninita sila dyan, pinapakanan nila. Hindi naman sila kagad-agad nang huhuli at tinitikitan. Pinapakanan muna kayo, kinakausap kayo. Kung hindi, hindi kayo kakanan at matigas kayo, edi ticket kayo. Eh kung gusto nyo, kumanan na kayo, di ba? Ayun lang naman sila eh. Nakikiusapan din naman yung mga tropa nating enforcer dyan sa may ilalim ng Saint Dominic. So ayun lang mga update natin mga kapandak. Ang violation nata ni Kuya doon ay nakapasok siya sa may yellow box kaya siya nasita. Kasi may nakadaan nga ng mga truck, di ba? Hindi naman pinapara, hindi ata truck ban yon. Nasa three thirty to four po ata yung pagdaan ko dyan. So anong oras po ba ang truck ban? So ayun lang, comment sa mga nakakaalam kung anong oras ng truck ban and para ma-updated na rin ang ating mga tropang kapandak na truck driver. And yun lang mga kapandak, ride safe tayo, kita-kita tayo sa daan and peace out.